Ka-curious, isang lalaki po ang nasa stage at tila hinahamon po ang ating Panginoon. Ngunit agad-agad po siyang nakaranas ng tila isang parusa. Ano po ang nangyari sa kanya?
No one in the world have the power that I have. No one in the world, nowhere in the world, not even in America have the power that I have. If you don't think I have that power, in Jesus' name, God strike.
Totoo bang ito ay kilos ng Diyos? At ano nga po ang mahalagang aral na maaari po nating matutunan mula rito bilang isang mananampalataya? Alamin po natin dito sa video na ito. Magsisimula po tayo sa video na kumakalat ngayon sa social media. Isa pong lalaki na makikita natin sa ibabaw po ng entablado at nasa harap po ng maraming tao. Tila hinahamon niya ang Diyos. Dahil ayon po sa kanyang mga salita, sinasabi niya na kahit ang Amerika ay walang kapangyarihan na katulad niya. At hinamon pa niya ang Panginoong Hesus sa pagsasabing, kung iniisip ninyo na may kapangyarihan si Jesus, hampasin niya ako ngayon. Mga ka-curious, pagkatapos po niyang sabihin ito, biglang may nangyari po sa kanya. Ang iba po ay maaaring magsabi na nagkataon lamang. Ngunit bilang mga mananampalataya, ano ba ang sinasabi ng ating pananampalataya ukol po sa mga ganitong kaganapan? Totoo bang pinarusahan siya ng Diyos? Ano nga bang ibig sabihin nito para sa ating mga mananampalataya? Ka-curious, napakalinaw po sa Biblia na hindi po dapat hinahamon ng Diyos. Sa Luke chapter four verse twelve, sinasabi po dito ng ating Panginoong Hesukristo, nasusulat, huwag mong subukin ang Panginoon mong Diyos. Ang talata pong ito ay nagmula po sa panahon ng tukso ni Jesus sa ilang. Nasa gitna po ng gutom at kahirapan, tinukso siya ni Satanas, ngunit nanindigan si Jesus at malinaw po na ipinapaalala sa atin na hindi nararapat na subukin ang Diyos. Gayon din naman po, no, in Galatians chapter six verse seven, sinasabi po dito, huwag kayong padaya. Ang Diyos ay hindi maaaring hamakin. Kung ano ang itinanim ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang talata pong ito ay nagbibigay din ng anumang kilos na laban po sa Diyos, lalo na po ang pagbibiro o pangungutya sa Kanya, ay naku po, may, kara, may karampatang bunga talaga. Kaya ka-curious, malinaw po na ang ginawa ng lalaking ito ay hindi lamang po kawalang galang, kundi isa talagang mapanganib po na hakbang na maaaring magbunga po ng masamang epekto sa kanya. Ayon nga po, no, sa pananaw ng ating simbahan, ang Diyos ay mapagmahal, ngunit siya rin ay may katarungan. Sinasabi po, no, sa Catechism of the Catholic Church ten thirty-five, sinasabi na ang sinumang lumapastangan sa Diyos ay tumatanggi sa kanyang grasya. Naku po, ay maaaring magdusa ng eternal, no, na kaparusahan kung walang pagsisisi. Gayon pa man, ang mga ganito pong kaganapan ay hindi po natin dapat tingnan, no, bilang simpleng pagpaparusa ng Diyos, kundi bilang isang paalala po na siya ang may kapangyarihan sa lahat ng bagay.
Ipinapaliwanag din po, no, sa Catechism of the Catholic Church twenty ninety-six na ang ating relasyon sa Diyos ay dapat laging puno po ng respeto, no, pagsamba at pasasalamat. Ang pagtatawa o pagbibiro ukol po sa kanyang pangalan, tulad ng ginawa po ng marami sa modernong panahon ngayon, naku po ay isang uri talaga ng sacrilege. Isa po itong mabigat na kasalanan na dahil kung titingnan po natin, no, ipinapakita po dito na nagkakaroon talaga ng kawalang galang, no, sa kabanalan ng pangalan ng Diyos. So ito nga po ka-curious, no, sa halip po na kutyain o hamunin ng Diyos, dapat po nating ipakita ang ating pagmamahal sa Kanya sa pamamagitan po ng pagsunod, no, panalangin at paggawa ng mabuti. Ang bawat pong pangyayari sa buhay nito, lalo na po, no, ang mga naugnay sa ating pananampalataya, ay may kalakip po na aral na maaari pong magbigay liwanag at magturo po sa atin ng tamang landas. Sa ating pong pagninilay, no, sa mga talata at aral mula po sa kwento ng ating pananampalataya, nararapat po nating pag-isipan ang mga paalala talaga ng Diyos upang tayo po'y maging mas malapit sa Kanya at makapamuhay po ng naaayon sa Kanyang kalooban. So narito nga po mga ka-curious mo, na mas malalim na, na pag-unawa patungkol po sa mga mahalagang aral na maaari pong matutunan natin mula sa nangyaring ito. Isa na po dito, no, isa sa pinakamahalagang aral na ating matututunan dito ay ang pag-iwas po sa pagsubok sa Diyos. Huwag po nating subukin ang Diyos. Ang utos po na ito ay malinaw na isinaad sa Matthew chapter four verse seven na kung saan sinasabi dito, huwag mong susubukin ang Panginoon mong Diyos. Ang Diyos po ay makapangyarihan sa lahat at nararapat lamang na siya po'y galangin, no, at sambahin ng buong puso at may takot. Ang pagsubok po sa Diyos ay hindi lamang po kawalan ng respeto, kundi talagang pagpapakita rin po ng kawalan ng pananampalataya. Kung kaya ang pagsubok sa Diyos ay maaari pong maganap, no, sa iba't ibang paraan, no, kagaya po ng nangyari doon sa ginawa ng isang lalaki sa entablado. Ngunit maaari rin po ito sa pamamagitan ng paghiling ng mga imposibleng bagay, no, na labag sa kanyang kalooban o paglalagay ng ating sarili din, no, sa mga sitwasyon kung saan ang ating uh, sinusubukan ay ang kanyang kakayahan at presensya. Diba? Madalas we also challenge God. So isa rin po yan, no, sa mga hindi talaga dapat natin gawin. Isa rin po yan sa mga dapat na iwasan natin. No, halimbawa na lang po, no, sa pagkakataon na sinasadyang humarap sa panganib habang sinasabi na ililigtas naman ako ng Diyos. So ito po ay isang halimbawa ng hindi po wastong pananampalataya. Alam naman po natin na ang tunay na pananampalataya ay hindi po nangangailangan ng pagsubok o patunay. Ang Diyos po ay hindi isang laruan. Tandaan po natin to. O bagay na maaring uh, hamunin natin, no, para lang patunayan ang kanyang kapangyarihan. Siya po'y likas talaga ng Diyos na makapangyarihan sa lahat.
at wala pong katulad. Now, ang paggalang po sa Diyos ay nangangahulugan ng pagsunod sa kanyang mga utos at pag-iwas po sa mga bagay na maaaring magbigay ng dungis sa ating relasyon sa Kanya. Sa makatuwid, no? Sa tuwing ating sinusubok ang Diyos, ipinapakita po natin na hindi natin lubos na nauunawaan ang kanyang kapangyarihan at kabanalan. Ang tunay po na pananampalataya ay umiiral kapag tayo'y nagtitiwala sa Diyos ng walang alinlangan. Kaya kahit hindi natin lubos na nauunawaan ang kanyang plano para sa atin, naku po, dapat ay uh, ipakita pa rin natin ang ating pagtitiwala sa Kanya. Kung kaya't huwag po nating, naku po, huwag po nating subukin ang Diyos, no, sa pamamagitan ng pag uh, gawa ng mga bagay o pag-challenge sa Kanya upang patunayan lamang ang kanyang presensya. Never. Never po, mga kaka-curious. Kung kaya, ang pagsubok po sa Diyos ay maaari talagang humantong, no, sa mga malalang sitwasyon, no, kapahamakan. Although hindi naman natin sinasabi na yan talaga ay directly, no, na nangyayari sa isang tao nang dahil lang sa kanyang pagsubok sa Diyos. But then again, no, maaari rin itong isa sa mga indikasyon na talagang hindi kaaya-aya ang ginagawa kung kaya nagkakaroon ng mga hindi magagandang pangyayari sa kanyang buhay, no? Sa Biblia nga po, maraming halimbawa ng tao o grupo na nagdusa po dahil sa kanyang kawalan ng respeto at uh, of course, no, palagi din nilang sinusubok ang Diyos. Ang mga pangyayari pong ito, no, ay isa rin po sa mga nagsisilbing babala para sa atin na huwag pong hamakin ang Diyos at manatiling tapat talaga sa Kanya. Kung kaya, ang isa pa pong mahalagang aral ay ang pagpapahalaga din po at paggalang sa pangalan ng Diyos. Alam naman po natin, no? Sinasabi in Exodus twenty verse seven, maliwanag po ang utos ng Diyos. Huwag mong babanggitin ang pangalan ng Panginoong mong Diyos sa walang kabuluhan. Nasa Ten Commandments po yan. At ang pangalan po ng Diyos ay talagang banal at nararapat lamang po na gamitin sa mga bagay na may kaugnayan sa kanyang kaluwalhatian. Naku po, kung i-interview nyo lang po yung mga tao ng Diyos, kagaya po, no, sa mga uh, Israel noon, noong unang panahon, hindi nila ginagamit talaga directly yung pangalan ng Diyos dahil sa kabanalan nito. So they just only say, no, God, no, Diyos, Panginoon. Yan lamang po upang ingatan na mabanggit ang pangalan or magamit ang pangalan sa mga walang kabuluhan. Now, ang pagiging sagrado po, no, ng pangalan ng Diyos ay talagang nangangahulugang ito'y itala, itinalaga, no, para sa kabanalan. Hindi ito dapat gamitin sa mga bagay na walang kabuluhan tulad po ng mga biro, no, pagmamaliit o, o kaswal na mga expression po natin. Ang pangalan po ng Diyos ay isa pong representasyon ng kanyang kabanalan at kapangyarihan. Kung kaya't nararapat lamang na ito'y gamitin ng may respeto.
Sa atin pong modernong panahon, karaniwan po na ang paggamit ng pangalan ng Diyos bilang expression tulad po ng Oh my God, no? Uh, oh, oh my Jesus Christ. So madalas ginagamit po yan na expression na alam naman po natin, no, na hindi isang panalangin, kundi isang casual na pananalita lamang or, or isa sa uh, mga paraan po natin, no, to express ng ating pagkabigla or galit. So, ang ganito pong gawain ay isa rin pong uri ng pagsuway sa utos ng Diyos. No, dahil hindi lamang po nito binabastos ang kabanalan ng kanyang pangalan, kundi ipinapakita rin po nito ang kawalan ng tunay na paggalang sa Diyos. So upang maipakita po natin ang paggalang sa pangalan ng Diyos, naku po, dapat tayong maging maingat, no, sa ating pananalita. Dapat natin po itong gamitin lamang sa panalangin, sa pagsamba, no, at sa pagpapahayag po ng kanyang kabutihan. Kaya kaya ang pagiging responsable po, no, sa ating mga wika ay isa rin pong paraan ng pagpapakita ng ating pagmamahal at paggalang sa Diyos. Di po ba? Ang ikatlo pong aral, no, ay ang uh, katarungan din ng Diyos. Sa kabila po ng kanyang pag-ibig at awa, ang Diyos po ay makatarungan, no, at hindi niya hinayaan ang kasamaan na maghari ng walang kaukulang parusa. Ayon nga po, no, sa Romans chapter one verse eighteen, nahahayag mula sa langit ang puot ng Diyos laban sa lahat ng kasamaan at kalikuan ng mga taong sumisikil sa katotohanan. Malinaw po yan na sinasabi ng Biblia. Kung kaya ang Diyos po ay puno ng pagmamahal at biyaya, ngunit siya rin po ay makatarungan. Hindi po siya nagbubulag-bulagan sa kasalanan at kasamaan. Ang kanya pong katarungan ay nangangahulugan na may kaukulang parusa ang bawat masamang gawa. Ngunit ito'y hindi upang tayo'y takutin. Tandaan, tandaan po natin ito, no? Kung hindi upang itama po natin ang ating landas at turuan po tayong mamuhay ng matuwid. Ang katarungan po ng Diyos ay mahalaga, no? Sapagkat ito po'y nagsisiguro na ang kabutihan ay magtatagumpay laban sa kasamaan. So, kagaya po, no, sa isang mundo kung saan tila ang masama po ay nagwawagi, ang kaalaman na ang Diyos ay makatarungan ay nagbibigay po sa atin ng pag-asa na darating talaga ang panahon ng kanyang hustisya. Kung kaya ang ating pong pananampalataya sa kanyang katarungan ay nagtuturo din po sa atin na magtiwala at maghintay sa kanyang plano. So dahil po ang Diyos ay makatarungan, tayo po'y inaasahang mamuhay ng may pananagutan. So hindi po tayo maaring gumawa ng masama at uh, umasa na hindi ito magkakaroon ng epekto. Tandaan po natin yan. Ang bawat kilos po natin ay may kalakip po na resulta. At ang pagkilala po sa katarungan ng Diyos ay nagtuturo po sa atin na maging mapanagutan at mag, mag-ingat, no, sa ating mga desisyon. Tandaan po yat-, natin yung mga ka-curious. Kung kaya ang mga aral po na ito ay isa talaga mahalagang ga-, mahalagang gabay, no, para po sa atin sa ating pang-araw-araw na pamumuhay. Kagaya rin po ng sinasabi in Matthew chapter four verse seven, no, in Exodus twenty verse seven, and Romans chapter one verse eighteen, naka, na binanggit po natin kanina, ay nagbibigay po ng liwanag sa kung paano po natin dapat pahalagahan ang ating relasyon sa Diyos. So narito po ang buod, no, ng mga mahalagang bagay na ating matututunan, no, sa mga pangyayaring ito. Una po dito, huwag subukin ang Diyos. Ang Diyos po ay hindi laruan o bagay na maaaring hamakin. Siya po ang lumikha ng lahat at nararapat na tayo'y magpakumbaba at magtiwala sa kanyang bu- sa kanya ng buong puso. Pangalawa po dito, pahalagahan po ang pangalan ng Diyos. Ang pangalan po ng Diyos ay banal. Tandaan po natin yan at nararapat pong gamitin lamang sa kabanalan. Kung kaya ang pagrespeto sa kanyang pangalan ay isang indikasyon po ng ating respeto sa kanya bilang ating Diyos. At pangatlo, no, maniwala po sa katarungan ng Diyos. Tandaan po natin ito, ang Diyos ay makatarungan at ang kanyang katarungan ay nagsisiguro po na ang kasamaan ay hindi magtatagumpay. Ang atin pong pananampalataya sa Kanya ay magbibigay po sa atin ng lakas na mamuhay ng tama. Now, ang mga aral po na ito ay hindi lamang po dapat manatili sa ating isipan. So nararapat din po, ka-curious, na ito'y isabuhay po natin sa pamamagitan ng mga sumusunod na hakbang na ito. Una, of course, panalangin at pagsamba. So maglaan po tayo ng oras, no? Araw-araw upang manalangin at magpasalamat sa Diyos. So sa ganito pong paraan, napapanatili po natin ang ating koneksyon sa Kanya. Pangalawa, no, pag-iwas po sa kasamaan. Sikapin po natin na mamuhay ng matuwid at umiwas sa anumang bagay na makakapagbigay po ng dungis sa ating relasyon sa Diyos. And of course, last, no, pagpapakita ng paggalang din sa Diyos. Gumamit po tayo ng mga wika, ng mga salita o kilos na nagpapakita po ng respeto at pagmamahal sa Diyos. So, I think hindi naman po mahirap gawin yan, no, sa isang taong matuwid at sa isang taong seryoso para sa kanyang kaligtasan. So sa pamamagitan po ng pagsasabuhay ng mga aral na ito, hindi lamang po natin pinaparangalan ng Diyos, kundi nagbibigay daan din po tayo sa mas malalim na ugnayan natin sa Kanya. Kung kayang mga kwentong tulad po nito ay hindi lamang paalala, kundi talagang inspirasyon na tayo'y mamumuhay ng may pananampalataya, respeto at katarungan. Maliwanag po yan, mga ka-curious. Kung kaya ka-curious, no, ang ganito pong pangyayari ay hindi lamang po laban ng tao, no, kundi bahagi rin po ng tinatawag natin na spiritual warfare.
Hindi na po nakapagtataka na may mga ganitong pangyayari, no? Na may mga taong, nako, sinusubok ang Diyos. At ang mga ganitong pangyayari na instantly nagkaroon ng uh, parusa, no? Masasabi nating parusa, ay hindi na rin po nakapagtataka dahil alam naman po natin ang ating kalaban ay nagbabantay lamang sa ating paligid, no? Nag-aabang kung kailan tutuklaw, no? Kagaya ng isang leon. Maliwanag din po na sinasabi ni San Pablo in Ephesians chapter six verse twelve na sinasabi niya dito, sapagkat ang ating pakikibaka ay hindi laban sa laman at dugo, kundi laban sa mga pinuno, no, laban sa may kapangyarihan, laban sa mga tagapamahala ng kadiliman, no? Uh, kadilimang ito sa kapanahunang ito, laban sa mga espiritual na hukbo ng kasamaan sa kalangitan. Yan pong paalala ni San Pablo. Kung kaya ang lalaki po sa video ay maaari pong nagkulang, no, sa kanyang spiritual awareness. Na sa halip po na hamunin ng Diyos, dapat sana'y hinanap niya ang grasya at proteksyon ng Panginoon. So ito po ay paalala din po sa ating lahat, no, na huwag po tayong mahulog sa tukso ng demonyo na hahamakin ang Diyos, dahil ito po'y direktang paglabag sa ating pananampalataya. So, ka-curious, bilang isang Katoliko, no, dapat po nating makita ang ganitong mga pangyayari. Una, bilang paalala ng kabanalan ng Diyos, na ang lahat po ng ating ginagawa sa mundo ay dapat laging nakatuon sa pagbibigay pugay at papuri sa Kanya. So ang ganito pong insidente ay reminder na dapat po tayong mamuhay ng may respeto sa Diyos. Pangalawa po, no, ito po'y bilang uh, pang, ang pangyayari ito ay bilang hamon din po na magpatuloy po sa ating pananampalataya. Dahil sa gitna po ng mundong ito, no, na puno ng tukso, no, ng kasamaan, dapat po nating palakasin ang ating pananampalataya sa pamamagitan po ng prayer, no, ng uh, misa at uh, worship, no, sa salita ng Diyos. And last, of course, yung tawag ng pagsisisi. So kung tayo man po ay nagkasala o nagkulang, ang Diyos po ay laging handang magpatawad basta tayo'y magsisi ng taus-puso sa ating sarili. Sinasabi nga po, no, in First John chapter one verse nine, sinasabi niya, kung ipapahayag natin ang ating mga kasalanan, siya ay tapat at makatarungan na magpapatawad sa ating mga kasalanan at linisin tayo mula sa lahat ng kalikuan. Nandyan po ang simbahan, nandyan po ang sakramento ng confession. Huwag po nating igiit ang ating sarili, kundi lumapit po sa sakramentong ito upang makamit natin ang kapatawaran sa ating mga kasalanan. So yan po, ka-curious, no? So napakalinaw po, no, ng aral na hatid ng kwentong ito na huwag po nating subukin ang Diyos. No, nasa halip po'y magpatuloy po tayong magpuri, no, magpasalamat at sumunod po sa Kanya, sa Kanyang mga utos. Ang Diyos po ay mapagmahal, ngunit huwag po nating kalimutan na siya rin ay makatarungan.
So kung ikaw po ay naantig, no, sa video na ito, huwag pong kalimutan na i-like, mag-comment at mag-subscribe sa ating channel. So ibahagi niyo po ang video na ito sa inyong mga kaibigan at pamilya upang sila rin po ay matuto sa mahalagang aral. Tandaan po natin ito, ka-curious, hindi natin kailanman maaring hamunin ang Diyos. Sa halip, magpatuloy po tayo sa pagpapalaganap ng kanyang pagmamahal at salita. Maraming salamat po sa panonood. At hanggang sa susunod po nating vlog, mga ka-curious, stay blessed and stay faithful. Paalam and God bless po sa ating lahat.